Welcome to my channel. My daily routine. Exploring. MARJO MIX TV.
Hello guys! Welcome to my vlog! Ito na naman kami guys. Pupunta kami ng SanxiaOld Street. Old Street. So on the way na kami guys. Abangan nyo kami sa sunod kong video. Tago-tago lang muna yung white hair guys. Huwag niyo hanapin yung white hair ko kasi tinatago-tago. Ayan si Bunso. Ito ang dalawang marites. Dalawang marites. Apat na marites. Ayan. On the way na, nasa ano kami guys, nasa train.
MRT.
Nasa Blue Line. Punta kami ng SanxiaOld Street. So, yun na nga guys. Abangan nyo ako mamaya sa Old Street. Ganda yung sa ano ni ano, ni Ann. Gusto ko yun. Ayan guys, lumabas na kami ng train. Saan tayo? Ayan, si Bunso. Putol ang ano, ang pantalon. Gagala na naman kami. Parang maputla yata ako. Hindi ba ako maputla?
Hindi pa ba daw siya maputla?
Ako hindi nakalabas ngayon. Buti pinalabas ako ng amo ko kahit walang part-timer. Ah, wala kayong part-timer ariyan?
Wala.
Biglang nag-cancel.
Akala ko nga, hindi na siya tutuloy eh.
Part-time ka ba dito? May nagpapag. Ayan, pa-exit na kami guys. Saan na ba yung yoyo card ko?
Kung
Pag part-time,
galing dito, ano, galing dito 20 minutes. Mag-taxi na lang tayo galing dito mamaya.
Oh, sige. Doon na tayo kakain.
Ah, okay.
Ay,
Sarap ng lakad ko, hindi pa pala nila.
ay, may 86 pa.
Hanap tayo ng makainan.
Kakain muna tayo or
Andun din tayo.
i-exit muna bago kumain?
Lalakarin ba lang natin ba papunta?
Mag-taxi na lang tayo mamaya.
Hindi, mahanap muna tayo kainan kasi ano, nahihilo daw siya pag ano.
Ito naman siya. Nagtiga ko lang yung kape.
Oh, iwanan mo sa locker yung bag mo.
Ay, payat na yata.
Eh, hindi na. Kay mag-bus tayo pabalik mamaya. Si Mindik tayo baba.
Ay, mag-bus tayo mamaya.
Payat na yata ako.
Ako nagbawas na akong timbang. Nagbawas na akong timbang sa lagay na yan.
Na, ako ang panalo sa timba. Yun ang sabihin. Ah, hindi kita. Saan yung isa? Saan sa Luna? Gago, naghagdanan pa lang.
At wala.
Hagdanan! Hanap ako ng hanap. Gago. Ayun, oh. Hanap ako ng hanap. Picture ako.
Gusto niya talaga magpagod. Hindi pa siya nakontento sa pagod. Maghagdan ulit siya, bahala ka dyan. Kami mag-escalator. <laughs>
Hindi ko
Akala niya meron pang nakasunod sa kanya, nagpakinding-kinding.
Maya, maya, gising.
Ayan. Ah, oh. Video lang. Ara mga buli nga. Daw tapalan. <laughs> Buli pa lang. Sana tayo?
Lalakad tayo.
Hindi ba ka gutom ka? Saan? To the left, to the left.
Hanap ko ng makainan. Wait lang.
7-Eleven?
Kusmid tayo kain. <laughs>
7-Eleven, meron naman kanin yan, di ba?
Oh, meron.
Gusto mo? Ay, ayun yan sa fast food.
Sa Kusmid tayo kain.
Sawa na ako sa 7-Eleven. Sa Highland, sa Otto. Ayun ang may kutsara tinidor.
Tara! Ayun, may kutsara tinidor. Kutsara tinidor.
Di ba sa Old Street meron din doon mga kainan? Doon na lang.
Doon na lang tayo kain.
Oo, doon na lang.
Taxi na.
Oh, yan guys. Dito naman kami sa taxi.
Ang ganda.
Ah, how, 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 how. Wait lang. Tensya, tensya.
Bilisan mo naman natin ang bagay ng kasi yan, mauwi tayo ng school.
Wait lang kasi.
Dito din dumadaan yung 706 o papunta. Search mo Sanxia Old Street, Jiufen Waterfall.
Ayan, nasa taxi na kami, guys.
Ay, sakit ng ulo ko.
Punta kami ng Sanxia.
Uy, hindi niya na makakalapan ko.
Sanxia. Sanxia Old Street.
Ako nga, nanganak na ako.
Kailan?
Lolo ang tatay.
Ito yung Golden Waterfall.
Kailan?
Nakapunta na ako dyan. Picture lang.
Ako?
Wala na ginagawa.
Oo.
Hindi niyo ba alam na nanganak na ako si lolo ang tatay?
Nagsasakyan kasi kami.
Mashallah, mashallah.
Ako ba, 3 days bago suka-suka, bago.
Shifen Waterfall. Shifen. Tingnan mo dyan sa Shifen Waterfall.
Ayun na guys, sa taxi kami ngayon guys.
Ah, mosquito, you kill!
Mosquito is big, big.
Palabasin mo! Shoo, shoo, shoo!
Eh, may ano yan, meron yan.
So, be, nagating ako ng mosquito.
Ano?
Andiyan na sa'yo, Ate Jo.
Nandiyan na, nandiyan na sa'yo.
Nasaan?
Maliit pa nga yan. Sa bahay niya, lalaki ng lamok.
Eh, ano mo, videohin mo, Ate Jo, i-vlog mo.
<laughs> Ayun, lalabas na.
Wala, hindi ko nakita.
Labas.
Nasaan na?
Kagating pa naman ako ng ano, mosquito.
Mosquito. Mosquito lamok.
Direct siya.
Where's the mosquito lamok?
20 minutes.
Nagsusolitaire pa to si ano.
Ay, malayo siya. Pag galing Sanxia Old Street ko, isang oras
Isang oras lang.
Hindi, galing dito.
mag-taxi.
Malayo din. Ganun din.
Pag galing nga tayo Sanxia Old Street, o papuntang Shifen Waterfall, 1 hour and 5 minutes. Taxi. Pag MRT, 2 hours and 34
Nag-aircon siya tapos nakabukas yung bintana. Aircon tapos.
Halata naman.
Ayun.
Halata naman.
Nakabukas yung aircon niya tapos nakabukas yung bintana.
Nakabukas ba yung aircon?
Oo. Pinasara ko nga.
Kaya mo na. Tapos, nasusuka ako. Oh, gusto mo 110.
Oh, may amoy.
Huwag na masyadong baho.
May amoy.
Baho na nga na ng usok ng sasakyan, kaya ka nasusuka.
Baho ng loob ng ni Lolo.
Hindi, may amoy pa kasi 'di ba ano yung tawag nito?
<laughs>
Buksan mo na. Baho ng itlog ni Lolo.
Hindi amoy itlog.
Baho talaga, may gas.
<laughs> Amoy
Eh, buksan mo konti, eh. Oh, hindi yan. Pinto yan. <laughs>
Diyan na tayo. Okay na lang tayo sa mainit na fresh air. Huwag lang doon sa kulob na
bulog nang.
nasusuka ako kasi ako eh.
Papatay mo na lang aircon.
Maganda sana kung ba ako.
Ikaw na marunong ka mag-ano eh.
Sumabay na lang ako. Usok na lang lahi.
Dito sa bunganga ko suka.
Ayan guys, on the way na kami papunta ng Sanxia.
Iniisip ko parang nasusuka na ako.
Hingi ka kindi kay Ate Jo.
Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.